Yan. Another day, another padjak na naman tayo guys. Bili muna tayo ng lemon, pampalamig dahil mainit. Bali gamit ko nga pala tong bike ni Pres. May bagong gawa siyang mount ng cellphone holder. Yan, tinesting natin ngayon kung okay yung paggawa niya ng cellphone holder. Another day, another padjak na naman. Sobrang init. Nasa forty-eight yata, fifty degrees. Kaya tayo sa Teresa. Kaliwa tayo. Na, pinipinturahan na. Ayan, pinipinturahan na yung basketball court para sa opening ng liga. Ayan sila Shampoo, naglalaro pa rin kahit ang init.
Hindi mo na binitawan eh.
Ano nga, naka-vlog tayo.
Ano, bente lang.